Guys! Good morning po! Welcome to my YouTube channel. Ah, alam niyo po ngayon, pupunta po kami dun sa Malvar. Kasi po, ano, yung meron pong pinapunta ba ni Bossing yung mga staff na, staff din niya? Yung mga sa Eat Bulaga.
Eat Bulaga.
Oo, ngayon, pupunta po sila, kami ngayon kasi meron pong contest doon. Tignan, yeah.
Pagandaan ng tabo.
Ito naman dala ni, ano, ni Joy ngayon. Yan, yan ang ipipresenta niya ron. <laughs> Di ba, guys?
Opo.
<laughs> Ah, tara guys, tara, punta po tayo. Pakisaya tayo sa kanila. Tara. Vlog yan.
Ay, mami! Ang ganda, mami!
Ayan, punan mo sila. Ayan, mag-hi kayo lahat. Mag-hi kayo. Ayan, ayan, kunan mo sila. Ayan.
Hi, good morning! Kami mga magaganda.
Oh. <laughs> Ah, ayan. Dito, dito.
Seno, no lagi.
Ha? Nagagamot pa rin ako. Vlog ko rin yan. Oo, dito, dito. Mamita Vlog. Eto guys. Ah, subscribe kayo ha. Like and share ha.
Kunyari, kailangan dito namin humingi tulong sa inyo.
Oo naman, syempre naman. O, syempre. Oh, ayan. Halika dito. Hindi na kailangan ng ko. Halika dito. Kuya, ano, ano yung ginagawa niyo, kuya? Yan ba yung ano? Ah, Mike. Lahat yan, Mike? Oo. Okay, di ba? Ayan, dito, bigyan mo, magbigay. Alam. Ayan, bigyan mo sila.
Uy, ang ganda mo sa picture. Nag-picture ako.
Ah, nag-YouTube ka ba? Nag-subscribe ka?
Yan naman ako.
Nag-ano ka?
Oo. Pag nagpalaro ko ulit, tawag mo ako.
Oo.
Wala doon sila ako.
Eh, dito, kunan mo kami dito. Hmm. Dito ka.
Kaya naman kami dito.
Lahat kami dito, oh.
Eh,
Lahat kami dito, oh. Ah. Ah. Say hi!
anak ni Nanay Kenta.
<laughs>
Oh.
Hmm. Oh, yan po ang mga staff ng Eat Bulaga. Tara, dito, dito. Eto, kuya, pakuha tayo. Halika dito. Kayo ng Eat Bulaga, di ba? Oh, staff daw po sila ng Eat Bulaga, guys. Oh, di ba? Ang popogi nila. <laughs> Niyo ako, ha. Like and share. <laughs> Mamita Vlog, oh, sa YouTube ako. Makita niyo ako. Kukunan niyo kami. Para kita rin sila. Oh, mag, magpano kayo, mag-hi kayo para makita kayo. Hi! Ay, hi kayo. Ayan, lahat, lahat, lahat. Para, hi! Mm. Mm. Ano, bagong followers ko, guys. Ah, meron po dito ano, mag-Eat Bulaga po. Ah, pinangungunahan ni Ah, Barangay John Santiago. Malang sa Kaya po, guys, ah, mag-vlog po ako. Sana huwag umulan, guys. Namimigay tayo na ano. Namimigay tayo. Oh, may manigang, galing. Ang ganda naman yan. Wow, ang galing. Ah, mananalo na siya. <laughs> Ang ganda naman. O, tingnan mo, nakita. O, ayan. Mag-hi kayo, hi kayo. Ay, ayan, ayan. O. Kita kayo. Ang gaganda naman tabo nila.
Ito.
Ah.
Lola ni
Oo nga. Wala kasi akong ginagawa sa amin. Maghapon ako nakaupo. Kaya ako nag-vlog. Oo. Oo. Ay. Mm. Sila. Ayan, kuna. Mag-hi kayo lahat. Dali, hi kayo lahat. Oo, may pera yan. Ah.
Bye!
Tinatanong guys kung may pera daw dito. Sabi ko meron. Oo, meron nga. Diba? Tara, ikot tayo.
Merry Christmas.
<laughs> Happy New Year. <laughs> Ayan po sila. Ay, magbibigay ka ng flyers.
Ito may ganun.
Flyers siya, dikit mo yan, mag-subscribe ka sa akin.
Ah, then, after ano?
Eto. Ah, tapos, ayun nga, like and subscribe. Tapos, share. Ayan.
Ano, sabi ka ba dyan? Then,
Hindi ako sali kasi madadapa ako. Hindi ako pwede rito. <laughs>
doon naman tayo.
Saan? Tapos sa ron? Yan. Itong mga sasakyan nila. Ano na? Nabigyan ka ng plano? Nabigyan ka na?
Ang alin?
Subscribe ka, tsaka ano, share and like. Yan, Mamita Vlogs P H.
Ah,
Ayan, ang ganda naman ang tabo mo. <laughs> Mm. Mm-mm. Punta.
Two, quatro, sete.
Kukunan mo sila. Oo, ipaano mo sila, bigyan mo, bigyan mo sila.
Okay.
Lahat. I-ano, subscribe nyo ako, ha. Yan. Subscribe nyo ako. May cellphone ka ba? <laughs> Meron ba? Hmm. Kunan mo sila, kunan mo. Mag-hi kayo, mag-smile naman kayo. Huwag kayong malungkot kasi nakakamera kayo eh.
Tingin nga sa inyo.
Ito.
Huli! Ogo, ogo.
Oo. Ito ko na. Ayan. Mamita Vlog P H.
Ah, oh, yes.
Ticket. Ah.
Nanginga ako, te. Lagi.
Ah.
Eight,
Ah.
Like and share. Ah, like and share, ah.
Mia, sa Ate Risa, mi.
Nako. Ah, sa Australia pa eh.
Ano yan, te?
Ano, oo, sticker ko, mag-vlog kayo.
Vlogger po, sticker.
Ano kayo, mag-subscribe kayo, ha? Like and share, ha?
Support.
Oo. Asa, eto, oh, kunan mo sila rito, yung mga kausap ko. Yung mga kausap ko, yung kinakausap ko. Yan. Eto yung kanyang tabo.
Makikita ka, ma'am siya.
Oh. <laughs> Wow! Okay, ang galing.
Ay, sa likod.
Ang ganda naman. O, tingnan mo. Asan tabo?
Ayun na, yun.
Ah, ang galing. Oo nga eh. Eh, ano niya ako, oo. Mm. Ah, ako yan, oo, oo, oo. Nag-vlog ako.
Okay.
Nag Ha? Oo, nag-vlog ako.
Lalagay ko rito sa loob, ah.
<laughs>
Di ba?
Dito may register.
Hmm.
Pipila po ulit tayo. Lahat po ng may mga numbers one to six hundred, dito po tayo sa right side.
Yan. Dito, ayan, dito.
Okay?
Ayan, dito.
Numbers one to six hundred, right side po tayo.
Ah, si Joy.
And lahat po ng may numbers six hundred one to one thousand two hundred sa left side po.
Ayan. Ah, ito pa, Joy. Dito. Kukunan mo sila.
Ang pila po natin, sunod-sunod po tayo according to your numbers.
Ah. Halika dito.
Ibig sabihin po, number one, number two, number three.
Ah, bigyan mo sila.
Simula po sa baba pataas.
Subscribe! Mamita Vlog.
Diretso nyo na lang po muna kami sa mga barangay tanod natin.
Flyer ko.
Saan tayo uumpisa?
Ma-assist po yung mga barangay uh, mga
Saan?
Dito.
barangay natin.
Sila.
Ay, Mamita!
Kaya nga, nag-subscribe. Subscribe! Tara, sino pa? Sila, bigyan mo sila. Hi. Ah. Oo. Oo! Ano ko yan? Si Ma!
Ay, si Mami.
<laughs> Oo naman. Oo. Oo. Oo.
Yeah, meron na.
Sa kanan po, lahat po ng may numbers six
Vlogger!
Oo nga.
hundred one to one thousand two hundred sa
Ayan.
seven hundred.
Sige lahat dito, dito ka.
kaliwa po.
Dito ka.
Madam, dito.
Hi. Oo. Una mo yan. Ito. Una mo lahat sila.
Dito tayo bandasol.
Una mo lahat sila.
Nangihingi na tuloy ako ah.
Ayan. Dito. Ito. Una mo.
Okay, siguraduhin lang po natin na ang nakapila po ay kung sino po yung nasa master list.
Makikita lahat yan. Pati ito. Ayan. Makikita lahat. Ayan. Ayan. Kunin mo.
At siguraduhin din po na dala-dala niyo na po yung inyong mga tabo at meron pong nakalagay na Palmo Stop po na
Ikot mo. Itaas mo. Itaas mo. Ayan. Ayan. Halika. Ito. Kuha mo kami, oh. Ah. <laughs> Mag-hi ka. Ah.
Okay.
Ayan, marami ang tao doon, oh. Ayan.
O sige ba, para paunahan yung barangay one three three tsaka one four three kung sino yung una matatapos. Kung anong barangay yung mas maayos.
<laughs>
six hundred
Ang ganda naman nito. Halika kami.
Okay, sunod-sunod po yan, ha?
Doon ka, kunan mo kami. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng aming ano. Kasi may contest dito ng Eat Bulaga. Kaya makikita nyo, sana manalo kami. <laughs> Tara, ikot natin, ikot mo.
seventy-five,
Ikot. Wow, si Aya.
Five, Ana Marie.
Halika. Paano natin ma...
Six, Jamie.
Paano ano si ano?
Nasaan six hundred one?
Kasali rin siya.
Kasali ako, lahat kasali.
<laughs> Kasali siya.
Yung gustong sumali.
Oo nga, oo nga. Mag-hi ka kasi yung kamay mo.
Hi!
<laughs> Ah, ah. Mamita Vlog P H. Like and subscribe!
Number one vlog ni Mamita. Kilalang kilala na sa buong mundo.
Yeah, thank you. Nakita niyo, panoorin yun.
Eleven, twelve. Andaya Eliza. Seventeen, Aliyah Lumandas. Nasaan na po kayo? Eighteen, Bayani. Nineteen, Marilyn Carmelo. Twenty, Katrina Ventura. Twenty, twenty-one,
Ayan na, mga nakapila dito.
twenty-three,
Yan, ang mga, alam niyo, mga followers ko yan. <laughs> Ah, mag-hi kayo, ha? <laughs> Kita-kita kayo, ha? Kita-kita. <laughs> Ah, ah. Oo, huwag ka mag-alala. Smile kayo, hi kayo, hi. Hi. Hi.
Hi.
Hello. Morning. Ah, <laughs> Bulaga.
fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-three, fifty-four.
Barangay ano to? Ah? Ah, Barangay one forty daw po ito. Ah, Barangay one forty-three. Hi!
Yan mo yung i-vlog nyo.
<laughs>
Nation, shout out!
Yes!
Ito na, ito na, ito na, ito
Oh!
Welcome to Eat Bulaga.
na. Ano yan?
<laughs> Ah, ang ganda!
Pwede po ba bumili tayo?
Hello, hi!
Madam, i-vlog mo ako, madam, ha?
Oh, no, ayun, naka-vlog nga kayo eh, oh. Hi!
Gilid tayo, gilid na.
Ang dami naman ninyo! Hi! Ang daming tao! Grabe!
Hello, mami.
Hi! Hi!
Hi, Bulaga!
Hi!
Bulaga!
<laughs> Hi! Ah. Good morning. Hello! Ayan, meron kami bantay. Ah, bantay namin yung mga, ayan, yung mga kasundaluhan. Hi! Ayan. Bantay namin. Ah. Hi! Say hi!
Ano kalaban ni Mother? Nanakawan na, tumatawa pa. Okay, next! O, go na, go na, para mabilis na tayo, mabes. Maano na ang best design? Lights, camera, action. Iiyak yan, o, iiyak. Okay, next. Next. La, next. Lights, camera, action.
O, dali na.
Bawal tumami, drama pa tumatawa. Okay. Wala ko na hindi.
Gilid lang po tayo. Kaway, kaway! Hello. Please welcome Paolo Ballesteros! Good morning po mga Dabarkads! And Wally Mayola! Good luck po!
Tulong kami, pakunan natin. Para nibibideo.
Inyong lahat.
Wally!
Oo, umabante na agad. Anong usapan? Saan tayo? Sa gilid. Sa gilid lang tayo. Sa gilid po, sa gilid. At
Hindi siya naka-makeup. Doon kayo po kayo, doon po, doon kayo.
Gilid lang po tayo para walang sabitan.
ang hindi magtaas ng tabo.
Po ang Eat Bulaga, guys.
Ang hindi po magtaas ng tabo, hindi mabubunot.
Ayan po si Wally.
Paatras naman po. Napaba
Ay, ba't kayo bumaba?
Okay, atras po ulit.
Yoshiko!
Yan, yan. Sabi ko sa'yo, eh si Wally, ano, sino to?
Wally.
Oh, si Wally, si Wally. Punta kay Wally mo, di ba yan? O, yan. Ayan po si Wally. At yung isa naman po si Paolo. Hmm. Pupunta kay Wally.
Punta kami.
Sandali!
Mamaya na po, mag-start na tayo.
Sige.
Atras pagilid ulit. Ala, yun na, nagkagulo na. Paano babalikan ang titigan? Mag-start na po tayo. Pabalik na muna sa pila.